Hello guys, video guys, welcome back to my channel, Wheng Petite. Guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. So, ang katanungan na sasagutin ko ay katanungan ni, tawagin natin siya sa pangalan na John Vincent. Sabi niya, basahin ko muna yung katanungan niya guys ha. Sabi niya, ako nasa appointment pa lang ng D F A. Di pa ako pumupunta sa D F A. Eh, kasi nga nag-back out na ako. Sabi ko sa mga agent ko, pinababayaran sa akin agent ko seven K. Kung, kung agency di daw ibibigay. Okay, ganito yon. Kung hindi ka pa naman nakapag-appearance, tapos mag-appearance ka doon sa, sa D F A, di ba? Kasi nga pipicturean ka para doon sa passport mo. So, ikaw na maglagay ng uh, address. Tapos, kung meron mapababayaran yung agency mo sa'yo, dapat hanapan mo sila ng resibo. Kung sa passport lang, sobrang mahal naman yung seven thousand. Pero kung meron silang ibang nagastos, natural, sisingilin po talaga kayo nila kung meron silang nagastos. Yun nga lang, sabi ko sa'yo, hingan mo sila ng resibo. Saka ka magbayad ng, uh, magbayad sa kanila kung meron silang resibo. At saka paalala lang, kailangan doon kayo magbayad sa loob ng agency or pwede naman na pumunta kayo sa D M W, doon kayo makipag-settle sa agency nyo. Kasi kung passport lang yung pababayaran nila sa inyo, masyadong mahal po yung seven thousand. Kasi ang passport ay nasa nine hundred fifty lang kung ikaw yung mismong mag, uh, mag-a-apply. Tapos kung medyo madalian naman, nasa one thousand something lang. So, ang mahal po ng uh, seven thousand kung sa passport <laughs> lang. Okay, sana nasagot yung katanungan mo, Vincent. And kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang. See you, have a good day. Bye-bye.